Tao po.
Welcome to Jollibee!
Yan po guys, CR po, CR. Jess, CR ni Jess. CR. Ako ka ng septic. <laughs> Septic tank.
Ade laom bago pa man ang kuan.
Yan, ito po ay naghukay po. Dito po yung hukay. Ito na sa karag-karag oh. Mag-hi ka karag-karag.
Ay.
Na hello guys. Salamat sa bagtak sa manok. Ano ba? Yan.
Sige nung kataho. Sige, sige.
4.
Yan po yung pintura dito sa likod guys. Grabe ni tabang kakalo Jess.
Uno-uno na itong bulag.
Yeah.
Sabi pa nilang.
Uno to uno to bangat.
Tabang siya daw.
4 ang
Puli-puli sila eh. Kita si Albuntoy yung si Bunog ko sa
Katogas kainit ganina day.
Ha?
Sa? Katog na kas kainit.
Lusa mo nagsugod ani kalot daw.
Kanihan kong udto
Buntag.
Buntag
Buntag na ako nagisugdan
Alas 10.
alas 10.
niya. Ako mag-snack pa.
Muhatag lang ko ninyo ha para pang kuan ninyo.
Ya, kia. Kia, kia.
Ito po.
Ako nang ipapatag sila ni.
Sakto ra nang gilaw mo no.
3 meters na kapin?
Sige, pahila lang tana ha. Palitan tana og mas buntag og.
Nog.
Yatak.
Kini siguro pwede siguro ni maguba no, parang malimpyo ba no?
Gubaon bitaw ko no eh.
Kini kay mara malimpyo ba.
Kani lang po siya iputing na ito lang ko na.
Salamat kay sa inyong pagbangag ha. Dako kay nagkatabang sa atong panggobyerno.
Pulis mo na.
Yan po guys, snacks muna kami. Na, mayroon kami dalang tinapay. Yan, patuloy ang ano po pag hukay ng laki itong hukay ba.
Oh. Yan na koy.
Matagal to mapuno.
Opo, ha? Tatay mo, tagay tatay mo.
Tagay sila dito si tatay nimo.
Tatay mo, tagay tatay.
Si Jesa tumulong din sa pag ano, hukay.
Oh. Ni.
So kakarating lang namin guys kasi nag-ano pa tayo, nag-edit pa tayo sa video. Si Karag-Karag.
Nagawa sa diyan.
Hi.
Sakasa.
Silos by silos. <laughs>
Okay.
Pagkasa dong.
Alin ako rin na yan?
Dito kami sa likod banda.
Rice mo?
Na ikaw na ipagpag.
Dong, yari oh.
Daom. Apa kayo?
Padaog ka ni.
Gitanom pa man eh.
O di maaswat ra pero di ka siguro tugan ka diha. Na.
Nama sa kay pabakikang mo.
Yan, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yan, 1, 2, 3. Yan po guys,
Di lagi gintang yo, taas tiil yo.
Na. Naalsan makuha dere.
Galsahan nyo, dungan mo.
Ha? Sige.
Sabog mas ko ang.
Kay yo oy.
Ha?
Sabog kasi.
Ay, naso.
Sabod lagi.
Dre. Sabot isin.
Ano sabo na dito? Ano no?
Ako ni.
Diha ba masabod da babaw kung kani siya.
Bukol lang tani dog ay.
Be.
Buhag kapoy makay aswat-aswat ay. Napoy kamunggay.
Ano to ba?
Iya, suglo nila yo.
Yan.
Siya. Paano po karon? Kang. Oh, Sabadaw.
Dara dara ya.
Tagaan na dayo.
Ah, lagaon na bukok na na.
Ya kanang bildo og kani pangwaan ni siya. Yan po guys, ngayon po eh yan po ay na floor na mayroon ng nasa binto na po yung floor. Nasa binto na po yung floor yan si Jesa nagwalis na. Matigas na po yung floor, yung sahig. Yan, at saka mayroong ano dito? Hagdanan. So nagawa ng hagdanan. Yan. Mayroong hagdanan. Di ba? Okay na kaayo. So ito po yung paminto dito. Paminto at saka mayroong padlock. Yan. Isira ko naggamay ng bintana kang. Ini isira. Isira, isira. Nana isira. Oh, na lang.
Lord! Asa man di kabra?
Ano tre?
Yan si Jesa nanilhig na. So maganda na yung ano. Mayroon ng ano Jesa, mayroong hagdanan, no? Okay lang yung ano, yung dalawang tikang. Dalawang tikang. Ayan.
Yan po, shout out sa inyong lahat. So bukas po ang gagawin ng CR. So mayroon ng butas ang yan, nakahukay na po. Nagbigay tayo sa mga bata ng ano po, para sa hukay. So yung karpintero nag ano sila, giniba nila yung ano po, yung dating bulok na saingan. Saingan to dati nila. Lungagan ninyo sa una ninyo siya?
Oo, pero ginamit.
Hindi ginamit. Expire na, expire.
Oh.
Ito paminto, andiyan ka dito, mayroon ng paminto dito. Yan, ito po. Yan. Yan, mayroon ng paminto. Saka dito rin, mayroon ng paminto dito.
Maglinis pa ako.
Diyan lang sana. Yan. Kinahanglan nagpalitan sa kapil daspan. Pila ka bangko kinahanglan na Jess?
Tulo?
Tulo.
Nana?
Five na tulo.
Oh. Duha ba? Oh, basta.
Isa naman na natumba na. Yung butas ng ano po, yung sa septic tank nandoon. So ito po, sinira na po ano dito para malinis tingnan. Ayan. Cardo at saka si Oreo nandito. Naghana man yung sugnod ano eh.
Kani sugnod si Bakikang.
Kang. Sa Badong. Pagka na kay kag sugnod Kang, di na ka mo problema, dakpa na po tong usang sugnod Kang.
Pinturahan pa natin to, pinturahan. Tao po.
Good morning po!
Wah.
Welcome to Jollibee!
<laughs> Welcome to Jollibee. Yan po ah.
Oh, yan, napakinis po yung sahig. Saka yung, ito po, mayroon ng paminto dito. Yan. Paminto. At dito din, mayroon na dito. Yan. At saka doon sa itaas, mayroon na din.
Meron na dito.
Dito sa likod. Ito po.
Wala pa yan. Diyan po ilagay yung kusina.
Dito po yung ano nila, CR, tapos saingan, tapos lababo. Diyan ang lababo. Ito ang septic tank dito sa likod. Ito po. Yung septic tank. Yan, malalim yung hukay. So bukas magpile sila ng hollow block dyan. Yan po. Ito po yung pintura dito sa likod kasi naubusan kami ng neon green. Yung light green, naubusan kami. So ito na po yung pintura namin dito sa likod. Na dito sa gilid. Again, maraming salamat sa mga nag-abot para dito sa bahay ni Jesa. Maraming salamat Mr. Bay, Gondang Alban, JPFG Brothers, Maria Cecilia Cajoles, George Rain, GTM of Scarborough, Canada, Victor Libas, Ernie Amora, Jubilin Ayan, Jason Garcia Tayuna, Anonymous from Polomolok Jinsan, and LJ Eroy. Maraming salamat! At sa lahat ng mga sponsor sa iba nating mga tinutulungan, mga subscribers natin, mga followers, maraming salamat sa inyong lahat. God bless us all. Pahabol shout out nila ni Miss Elsie 130, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, Charity Ladies of Melbourne, Australia, The Pabian Opulentissima Clan, Zoe Anika Escondido, at sa lahat.